Hello guys! Welcome sa aking vlog. So ngayon, nandito tayo sa La Union. Hindi lang tayo magre-relax dito, kundi magpaplano din tayo para sa 2025 ng mga QA, no? QA! Emerald! Guys, nandito tayo sa Monte del Rosario. Ayan po. Kasama natin ang mga QA team. Sila Sir Ma'am Raya, Sir Carl, Sir Ryan, and Ma'am, yung nakatalikod, Ma'am Carl. So ano na? Inuman na ba to?
Magbukas ka pa ng tuna at kukulangin ng isa. Maglabas ka pa ng
So ang kagandahan nga dito sa Monte del Rosario, La Union ay mayroon sila mga mini pool at mayroon din sila mga iba't ibang uri ng halaman, meron din sila mga animal park, no? So tara, puntahan po natin. Pwede kayo mag-book dito once na pumunta kayo ng La Union. So may mga shell din dito, mga clam shells.
Ano yung nagtuturo po? Mga interns po yan, ma'am.
Hindi, ibig sabihin, may mga talaga
Ang mga school, tapos Yes, ma'am.
Iba't ibang school?
Tapos, church po.
So marami nga mga aquarium dito at mga iba't ibang uri ng isda.
Maraming aquarium sila, guys.
So halina at silipin natin.
Meron kami every Saturday na ano, ma'am, na church.
Okay. Ay, may ahas pala. Pating ba? May na.
Kunyari ano siya, nilalaro niya. Nagkiklik na ba yun?
Yung nanay niya, ano ba yung girlfriend mo, baliw? Kasi naghahanap ako kung talaga ba ito ba? Ano ba
Oo, ma'am.
Ayan. Parang galit siya. Ano, ma'am, ano to?
Ay, igala niyo nga.
Agong, oh. Philippine Eagle. The Philippine Eagle.
Gumagalaw siya, oh. Philippine Eagle talaga yan?
The Philippine Eagle.
Namang manok na rin. Ayun yung nakikita sa gubat.
Hello!
O, diba? Anong klaseng pagong yan?
Carrots. <laughs> Kasi kumakain siya ng carrots.
Ah, carrot turtle. So, yan po. So, may iba't ibang mga uri ng mga hayop dyan. Ayan. Ah, may mga kinemor. Kita nyo ba, guys? Malaking aso yun. Ay! Oh. So, yan po. Ingat mag-akyat lang. So, ganyan yung sa baba. So, ganyan yung sa baba, guys. Ng kanilang iba't iba. Yan. So, kung gusto niyo pumunta, punta na po kayo sa Monte del Rosario Resort. Ayan sa tayo. So, tabing-tabing highway lang siya, guys. Kita-kita yung mga truck na dumadaan.
Tayo dadaan, pwede dito.
Oh. <laughs> Ibang uri ng ano. Ah, may itlog siya.
Yung ano dito, rare isda. Ay, hindi na kinakain. Ay, manok. Baka offensive na sila.
Ayan.